Magandang araw. Ako nga pala si A R at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kita mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko. Sa bawat kanto ng Pilipinas, siguradong makakakita ka ng panaderya. Isang simpleng tindahan na malayo pa lang, amoy mo na agad ang tinapay. At madalas ay pinipilahan ng mga taong naghahanap ng almusal, merienda, o di kaya ay pangbaon sa trabaho o eskwela. Ang konsepto ng paggawa ng tinapay ay unang ipinakilala ng mga Kastila, kasabay ng iba pang mga pagkain. Bagamat hindi ito orihinal na nanggaling sa Pilipinas, sa paglipas ng panahon ay tinanggap na rin ito ng bawat Pilipino at naging isa sa mga staple food sa bansa. Mula sa pandesal hanggang sa ensaymada, hindi na lamang ito tungkol sa pagkain. Naging isa na rin itong tradisyon at madalas ay pinagkukunan ng negosyo, kaya't hindi na rin nakakapagtaka kung bakit napakarami ang nagtayo ng panaderya sa ating bansa. Isa na nga dito ay si alias Bogart Ramirez, thirty-five years old at co-owner ng isang bakery sa Barangay Cupang, Antipolo, Rizal. Hindi tulad ng ibang tipikal na panaderya, si Bogart at ang kanyang kasosyo sa negosyo na kanya mismong master baker ay nakaisip ng kakaibang twist sa kanilang tinapay. Upang mas maging masarap at masustansya, ay sinangkapan nila ito ng malunggay at ang kanilang strategy ay talaga namang pumatok sa kanilang mga mamimili. Dahil dito ay tuloy-tuloy ang naging takbo ng kanilang negosyo mula nang ito ay maitayo ilang taon nang nakakalipas. Gaya na lamang din ng ibang mga negosyante, kumuha din si Bogart ng mga tauhan upang tumulong sa kanya sa pagbibake ng tinapay at pagbibenta sa kanilang tindahan. Karamihan sa kanilang mga tauhan ay sinasabing mga kamag-anak mismo ng kanyang kasosyo sa negosyo. Ang mga ito ay nanunuluyan sa isang maliit na kwarto sa loob mismo ng panaderya. Tipikal ito na strategy para mas mapabilis ang trabaho at makagawa agad ng tinapay sa madaling araw na siya namang ibinebenta nila pagdating ng umaga. Ang lahat ay tila ba normal sa kanilang negosyo at sinasabing wala namang nagiging problema sa isa't isa ang mga ito. Ngunit, gayon na lamang ang naging gulat ng lahat nang ang isang tahimik na panaderyang ito ay maging headline, hindi dahil sa kanilang mga tinapay, kundi dahil sa isang malagim na pagpatay. April twenty-two nito lamang taon, bandang alas onse ng gabi, ay may ilang residente di umano ang nakarinig ng malalakas na ingay at may humihingi ng tulong. Ang tunog ay nanggagaling mismo sa panaderya. Sa kasamaang palad at hindi patukoy na dahilan, walang anumang tulong ang dumating. Kinabukasan, April twenty-three, bandang alas sais ng umaga, dumating ang mga local authorities para tugunan ang nai-report na ingay. Ngunit, isang malagim na eksena ang tumambad sa kanila. Sa loob ng panaderya, nagkalat ang mga talsik ng dugo at gulo-gulo ang mga gamit. Sa mismong sahig nito, nakahandusay ang limang katawan ng mga lalaki na punong-puno ng mga dugo at may ilang saksak sa mga katawan nito.
Sa paghahalughog pa ng mga pulis ay nalaman nila na bukod sa limang lalaki, ay mayroon pang dalawang katawan ang nasa bukana ng mismong kwarto. Bagamat ilang oras na ang nakakalipas mula nang maganap ang krimen, naabutan pa ng mga pulis na agaw buhay ang isa sa mga ito at nalapatan ng paunang lunas sa loob mismo ng ambulansya. Ngunit sa kasamaang palad, dahil sa tindi ng sugat na tinamo at dami ng dugo na nawala, ay binawian na rin ito ng buhay at hindi na umabot sa ospital. Ang kabuuang bilang, pito. Ang lahat ay namatay dahil sa pananaksak, habang ang iba ay may mga blunt force trauma sa kanilang ulo. Ang tanong ng lahat, sino ang may gawa nito? Walang kahirap-hirap naman na nalaman ng mga pulis ang sagot sa pinakamabigat na tanong na ito dahil halos dalawang oras pa lamang matapos madiskubre ang mga bangkay. Si Bogart, ang mismong may-ari ng panaderya, ay kusang sumuko sa Crame at umamin sa lahat ng pagpatay.
Sumaksak sa kasama ko sa trabaho.
Ilan yung sinaksak nila?
Pito.
Okay, so ikaw na-arresto, Bogart, no, sa pagkasasala na uh, sa panaksak sa iyong mga kasamahan.
Patay siya.
Pagpatay, patay sa iyong mga kasamahan. Asahan niyo ng ano.
Ikaw ay inaaresto namin sa salang pagpatay sa pitong kasamahan mo sa Barangay Cupang. Ha? Ang lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin namin sa iyo, laban sa iyo, may karapatan ka manahimik. At uh, ano man sabihin mo ay maaaring gamitin. Tapos uh, may karapatan ka rin na magkaroon ng sarili mong husgado, ha? Ay, lawyer, abogado, no?
Abogado.
Kung wala kang kapasidad, ang gobyerno pwede niyang bigyan, ha?
Opo, sir.
Uh, naintindihan mo ba yung mga karapatan mo na to?
Opo, sir.
Ayon sa paunang investigasyon at salaysay ni Bogart, ang kanyang ginawa ay isang self-defense lamang. Ito ay matapos niyang marinig na pinagpaplanuhan siyang patayin ng pitong trabahante, kabilang na ang kanyang kasosyo, na kinilalang sina Robel Zabala, thirty-six years old, Joseph Villegas, thirty-one years old, Joan Villegas, twenty-five years old, Rodel Villegas, twenty-two years old, at ang tatlong menor de edad na sina Leo Versosa at Romel Villegas, kapwa sixteen years old, at ang fifteen years old na si Miko Reyes. Ayon kay Bogart, plano umano ng mga ito na takpan siya ng unan habang natutulog upang siya ay masuffocate at maging sanhi ng kanyang pagkamatay. Matapos ito ay papalabasin ng pito na para bang binagungot lamang siya. Sa ganitong paraan, di umano ay mapapasakamay ng kanyang business partner ang kanilang pinagsasaluhang bakery.
April twenty-two, niyaya ni Bogart ang kanyang mga trabahador, kabilang ang kanyang business partner. Sila ay nag-inuman bilang celebration ng kanyang kaarawan. Nagdala siya ng pulutan, habang ang alak na kanilang ininom ay di umano'y regalo sa kanya ng isang kaibigan. Masaya silang nagsimulang magkasiyahan, ngunit habang lumalalim ang gabi, lalo namang hindi mapakali si Bogart. Ayon sa kanyang salaysay, malakas ang kanyang kutob na kapag siya ay nalasing, doon na siya pagtatangkaang patayin. Ngunit ang sinasabing plano ay nabulilyaso. Lingid sa kanilang kaalaman, sila na mismo ang pinagpaplanuhan. Dala na rin marahil na matinding takot sa maaaring mangyari sa kanya at upang mailigtas ang kanyang negosyo, napilitan si Bogart na magplano rin ng sarili niyang hakbang. Matapos ang inuman, halos sabay-sabay ang pito na tumungo sa kanilang kwarto upang sana ay mamahinga at ang ilan sa kanila ay naglatag pa ng banig. Ilang sandali lamang nang mahimbing ang mga ito, di umano ay pinatay ni Bogart ang ilaw at gamit ang isang kutsilyo at balisong na hawak niya sa magkabilang kamay. Agad na sumugod si Bogart upang unahan ang kanyang mga kasamahan. Ayon sa kanyang salaysay.
Ano yung ginamit mo?
Balisong at saka kutsilyo.
Dalawang klase.
Opo.
Bakit di sila nakapagla na, nanglaban? Pito sila.
Nak- nakapanlaban naman sila, sir, kaso lang madilim. Pinatay ko yung ilaw. Lumaban naman yung isa sa akin, sir, yung nasa kwarto, yung naiwan yung kutsilyo. Pero si lahat sila, sir, lumaban, kaso lang lamang ako kasi ako yung nakahawak ng kutsilyo. Wala naman silang kutsilyo. Kaya bawat lapit nila sa akin, tamaan. Tapos yung nahiga na sila lahat, doon ko na sila pinalo, yung may gumagalaw pa.
Ayon sa ilang kumakalat na teorya, ang pitong panadero di umano ay mga vloggers. Makikita sa mga videos na ito kung ano kadalasan ang kanilang mga content. Ilan sa mga netizens ang nagsabi na may posibilidad na ang usapang narinig ni Bogart na naging dahilan ng kanyang malagim na balak ay isa lamang nilang content o di kaya ay prank. Gayunpaman, hindi pa ito kumpirmado at hindi rin ito kabilang sa mga anggulong opisyal na tinitignan ng mga pulis hanggang sa ngayon. Kasalukuyang sumasailalim sa autopsy ang mga bangkay ng mga biktima upang matukoy ang eksaktong sanhi ng kanilang pagkamatay. Samantala, hindi kumbinsido ang mga otoridad sa pahayag ni Bogart na self-defense lamang ang naganap. Isa sa mga tinitingnang anggulo ng investigasyon ay ang posibilidad na may inihalo siya sa inumin ng kanyang mga biktima, dahilan upang magawa niya ang krimen nang siya lamang mag-isa.
Bukod dito, posibleng isailalim din si Bogart sa drug test sa mga susunod na araw upang masuri kung ang impluwensya ng droga ay isa sa mga dahilan kung bakit niya naisip na gawin ang karumal-dumal na krimen. Gayunpaman, nananawagan ang mga otoridad sa publiko, lalo na sa mga netizens, na manatiling kalmado at umiwas sa pagkalat ng mga haka-haka habang nagpapatuloy ang investigasyon. Tiniyak din nila na agad silang maglalabas ng karagdagang impormasyon sa sandaling magkaroon ng malinaw na resulta. Ang massacre na ito ay nagsilbing matinding paalala na kahit sa mga lugar na tila ordinaryo at tahimik gaya ng isang panaderya, maaaring maganap ang kaguluhan kapag pinagsama-sama ang tiwala, inggit at matinding takot. Hanggang ngayon ay patuloy ang investigasyon sa totoong motibo sa likod ng krimen at sa kung totoo nga bang self-defense ang ginawa ni Bogart o may mas malalim pang dahilan sa likod ng kanyang mga aksyon. Maraming tanong ang nananatiling hindi pa nasasagot. May kinalaman ba talaga ang umano'y planong pagpatay sa kanya? Isa nga bang seryosong banta o simpleng biro lamang ang narinig niya? At kung totoong nagbanta ang pito, paano niya nagawang maagap silang patayin nang siya lamang mag-isa? Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.